Posible kayang mailipat ang ulo ng tao sa ibang katawan? Isang makabagong teknolohiya ang pinag-aaralang buuin ngayon upang maisagawa ang kauna-unahang head transplant o ang paglipat ng ulo ng tao sa ibang katawan. Inihayag ng kumpanyang BrainBridge, ang isang neuroscience at biomedical engineering startup, ang ambisyosong layunin nitong bumuo ng unang sistema ng paglilipat ng ulo ng tao. Paliwanag ng biotechnologist at science communicator na nakabase sa Dubai na si Hazim Al-Ghaili, ang konsepto ng proyekto ay dalawang katawan ang sabay na isasalang sa operasyon. Una, ang katawan ng posibleng donor na maaaring brain dead na at ang katawan ng pasyente na maaaring may malubhang sakit sa katawan gaya ng cancer o neurodegenerative diseases. Ang ulo ng pasyente ay may problema sa katawan ang ililipat sa katawan ng pasyenteng deklaradong brain dead. Upang maisagawa ang paglilipat ng ulo at hindi mapabayaan ang katawan, gagamitan nila ito ng artificial plasma solution upang matiyak ang oxygen supply sa katawan sa pagsasagawa ng transplant. Ang buong pamamaraan umano ay ginagabayan ng real-time na molecular level imaging at algorithm upang mapadali ang tumpak na muling pagkonekta ng spinal cord, nerves at blood vessels. Iginiit ni Al-Ghaili na nakabase sa lehitimong scientific research ang kanilang konsepto. Posible umanong maisasagawa ang kauna-unang head transplant sa loob ng 8 taon. Dagdag pa ng BrainBridge, sa maikling panahon, inaasahan nila na ang proyekto ay magreresulta sa muling pagtatayo ng spinal cord at paglipat ng buong katawan, ngunit sa pangmatagalan, ang proyekto ay lalawak sa mga lugar na magbabago ng pangangalagang pangkalusugan. Ang isang nakakatakot na video na nagpapakita ng simulation ng isang transplant ng ulo ay gumagawa ng mga ingay sa social media. Nagpapakita ito ng dalawang autonomous surgical robot na nagsasagawa ng sabay-sabay na operasyon sa dalawang robotic body. Inalis nila ang ulo mula sa isa at ililipat ito sa isa pang robotic body. Mukha itong isang eksena na mapapanood mula sa isang pelikula sa Hollywood. Sa palagay nyo, gusto nyo ba na ang ulo nyo ay mailipat sa ibang katawan? Kasama si Jerome Tiquia, Smile Super 23rd, para sa Balitang Unang Sigaw.